Typo error ba talaga to? Sa boundary ng Muntinlupa at San Pedro, Laguna, may karatulang "Welcome to Laguna." So natural lang, sa likod nito dapat "Welcome to Muntinlupa." Pero bakit Rizal? May mali ba o may nakalimutan? Hindi po ito typo. Ito ay ang Old Laguna-Rizal Boundary Marker. At sa likod nito, may kasaysayang hindi dapat malimutan. Noong araw, ang Muntinlupa at mga karatig bayan ay bahagi ng Rizal Province. Ganon kalawak ang Rizal noon. Pero noong 1975, sa bisa ng Presidential Decree No. 824, isinilang ang Metro Manila at nagsimula ang paghahati-hati ng mga bayan. Dahil dito, umusbong ang mga lungsod. Ang mga probinsya ay nagbago ng hangganan. Pero minsan, hindi kayang burahin ng progreso ang pinagmulan. Nananatili ito sa mga karatula at mga pangalan ng kalye. Ngayon, magkatabi ang lumang Laguna-Rizal Boundary Marker at ang bagong Muntinlupa Boundary Sign. Hindi lang yan palatandaan, paalala yan. Kaya sa susunod na may makita kang karatulang parang may mali, baka ito ay bakas ng kahapon. At ang mas mahalaga, hindi nila tinanggal ang luma dahil ang kasaysayan dapat pinapangalagaan. At ang pinanggalingan, laging may puwang sa pag-usbong. Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o kahanga-hangang personalidad na may underrated na ambag sa lipunan, pakitype sa comment section. Gusto naming marinig yan. Kung trip mo mga ganitong klase ng kwento, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig sa makabuluhang content. Hanggang sa muli, mga kasyudad. Bye-bye!